Taas ang klase o ta, taas ang sunod. Taas na kay buta. Kadaot niya ito. Sakit nga sidosis. May buntag mga amigos. Mao niya ako mga manok karon nabilin. Karon kay uwan na. Hmm. Tigra niya ang yatag. Ano ako morning rotation. Og kanang shout out sa tanan nga ni follow sa akong channel, ni suporta sa o sa akong YouTube channel nga Goy T V. Salamat sa inyong tanan. Naa tay six thousand seven hundred followers sa akong F B account. Katong usab nga ni ni share, ni like o ni view sa akong F B account. Salamat sa tanan. Ano ito pangkonsumo sa <clears throat> matag adlaw? O ni solusyon sa medyo mahal-mahal ang mga presyo sa isda karong panahon na. Kung ganahan ka ano kay sudanon, mag-ihaw kag manok. Di na ka ganahan mo ihaw og manok, mabong na ka sa manok og kaon, baligya ng tag manok, mopalit tag isda. <clears throat> Say sad nga mabong na ka sa karne baboy, manok na sad. Labi na og kanang sige og pakas diri sa among lugar kanang mga sumad, mabong tag pamakals mo na nga ihaw tag manok, mabong na sa kag manok, mabaligya kag manok para pod ipalit og isda. Wala na sa ka. Hmm. Sayo na kayo pag dakop og manok oh. Kulang pa. Hmm. Salamat sa pagtanaw sa ako ang videos. Babos mga amigo.